Namuhag kami ng pukyutan at isang masarap na honeybee ang ating matitikman at singkamas sa bagoong at guyabano ang ating food trip ngayong araw. Kaya naman samahan niyo ako for today's video. Papunta nga ako dini sa ilog at sabi nga ni ate, eh may namumuhag nga daw dining pukyutan at nabanggit ko kasi sa kanya dati na gusto ko rin manguha baga ng mga ganon. Kaya naman hindi pa ako tapos gupitan ng buhok dyan, eh nagmadali kaming magpunta dini. Halos patapos na rin sina kuya na mamuhag nung dating ko at nung una nga eh nag-alinlangan pa talaga ako lumapit kasi pukyutan talaga to, masakit din talaga mangagat. Pero sabi nga nila eh hindi naman daw nangangagat basta wag lamang din silang masasaktan. Kaya marami mang lumilipad sa harap ko at yung iba nga ay nabangga pa sa camera ko, eh mababait din pala talaga sila basta mabait ka din daw. Isang timba na rin nga ang nakuha nila pero sabi nila eh meron pa ring tira sa loob kaso ay mahirap na daw kuhanin. Sa loob kasi ng tangke ng tubig na mahay aring mga pukyutan kaya bukod sa madilim ang loob eh mahirap na rin talagang kuhanin kasi hindi na nila kayang abutin pa yung bawat sulok. Matikim na nga sana ako dyan kaso ari palang hawak ko eh hindi maganda. Kaya binigyan nila ako at sa dami nga ng mga nagaliparan eh feeling ko minangagat na. Tumapat na nga rin ako dini sa may uso kasi para mabawas-bawasan naman ang nagaliparan sa harapan ko. Medyo mahapdi nga din sa mata yung usok at natawa pa nga ako dyan sa taga-video ko kasi habang inavideohan niya ako kanina eh bukod sa nagaliparan sa harap niya eh dumapo pa sa mukha niya. Tapos sabi nga ni na kuya eh wag daw asaktan. Hindi pala talaga sila nagapangkagat at ngayon nga rin lang ako nakakita ng ganaring pukyutan. Laywan nga daw ari kung tawagin ang mga ganaring pukyutan kasi mababait sila, hindi tulad ng ibang pukyutan na alam natin. Kasi yun daw talaga ang nangangagat at hindi pwedeng lapitan na katulad ng kanina. At tingnan nyo naman talagang natural na honey. Ngayon lang din kasi ako nakatikim ng honey na talagang kaka-harvest mo lang. Wala pa sa bote na tulad ng binibili natin. Sobra sa tamis at mabisa nga rin daw aring gamot sa ubo lalo na sa mga bata. Kaya pag uwi ko, eh pinatikim ko na agad si Yona at tingnan nyo naman nakakuha na agad. Basta talaga may mga pagkain na bago sa paningin niya, eh gusto na agad niyang tikman. Samantalang si Jello, eh malayo ka pa lang, masama na ang tingin sa dala mo. Kahit hindi niya pa natitikman, eh maayaw na agad. Pagkatapos nga namin sa honey, eh ari namang singkamas na binili ko sa bayan kanina ang aming akainin. Tag singkamas na kaya puro singkamas na lang talaga ang nakikita ko sa palengke kanina kaya napabili na rin ako. Masarap sa bagoong na talaga namang alam kong natatakam na din kayo kaya pagkatapos niyong mapanood to eh itry nyo na rin kasi dagsaan na talaga ang mga singkamas ngayon sa palengke. At habang kumakain nga ako din eh, at basta may gusto akong gawin ay palagi talagang kontra si Jello sa mga inapagagawa ko at mainit na naman nga ang ulo. At habang nakatambay nga ako sa harap ng kubo namin na pinapagawa, eh napansin ko nga aring guyabano na hinog na pala. Pag kasi hindi agad napitas, eh baka bukas eh may kikit na agad at may iba na agad na kumain. Dahil sa maraming ang bunga ng mga guyabano, eh bihira na rin talaga silang mangain ito. Pero dahil minsan lang ako mapaahon dito sa bundok, kaya nakakatakam din kasi walang ganari dun sa amin. At lahat na yata ng guyabano din eh matatamis, pero sa dami nga rin ng bunga eh nananawa na sila. Binebenta din ng mga kapatid ko to kapag may napapaligaw din na bumibili ng mga prutas. At kahit papano ay pambili na rin daw ng bigas. And yun lang for today's video. Salamat sa panonood!